Ayan. Ayan po yung binili ko, guys, na isda. Galunggong saka bangus. Wala na eh, tanghali na, wala na tayong mabilhan na iba. Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat. Good PM. So, for today's video guys, ay pupunta ako ng market. So, magma-market tayo ngayon kasi wala tayong pang-ulam, guys. So, punta tayo ng market. Market, market today. <laughs> Magma-market tayo. Anong oras na? <laughs> Alas 12 na ng hapon. O, ala 1 na yata. Ewan ko. Ay, yan. Good morning, good morning. Ay, good afternoon pala sa inyo, guys. Yan. Sa lahat po ng mga kaibigan natin dyan, out there. Ay, magti-thank you pala ako sa mga ano, guys. Salamat po pala sa mga nanood sa mga videos ko, guys. At sa YouTube channel ko. Paki-like, share at subscribe na lang din po ang aking YouTube channel, Luyang Vlog, and ang aking Facebook page, Luyang Vlog din, guys. Salamat po sa inyo, guys, kasi lagi kayo nagsusupport sa akin. So, hayaan nyo, pagandahin pa natin ang mga susunod nating mga videos, guys. So, pupunta lang ako ng palengke, guys, ha. So, ayun guys, pupunta na ako, nakasakay na ako ng tricycle. Uy, init, grabe. Ang init, init. Mainit, mainit. Mainit, mainit. Kaya ko ng tricycle. Kasi guys, ito yung sinasakyan namin papunta doon, tricycle. Ano doon? Dito na ako sa market. 7.
7:30.
7:30.
Yap na.
Oo, adobo, ano ha? Hi guys, andito ako sa bilihan ng niyog. Ayan. Bilihan ng niyog. Bilihan ng niyog. So, bibili ako ng niyog ngayon. Aha. Ang ano sa gata. Ayan, ayan.
Madami, no? Madami, guys. Dito ako bumibili ng mga ano, mga gulay-gulay. Ayan, market. Market, market. Ayan. Ayan. Hala, hindi pa pwedeng pitpitin mo na, kuya? Ah, hindi pwede? Bakit?
Di maipit kasi pag isa lang. Yung isa lang.
Ganun ba yun? So guys, nandito ako sa may gulayan. Bibili ako ng mga gulay. Ayan. Dito tayo. May music, no? Oh my God. Ayan guys, sa mga gulay. Hi guys! Pauwi na ako. Oh, ito, uulan na. Pauwi na ako kasi uulan na. So, kailangan umuwi na kasi baka mabasa tayo. Nakabili naman na ako. Ayan yung mga binili ko. So, pauwi na tayo guys. Thank you, thank you so much sa inyo lahat. Sa lahat po ng mga nanonood lagi sa mga videos ko. Thank you, thank you so much. At sana patuloy niyo lang panoorin ang mga videos ko kasi meron ulit tayong exciting na mga videos na i-upload sa aking YouTube channel at saka sa Facebook ko, guys. Tawag dito, pa-like and share at subscribe. Pa-click naman po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong mga videos, guys. Thank you, thank you so much. At uwi na ako kasi uulan na ako. Ayan, uulan. Maulan na siya. Ayan. Bye! See you to the next vlog! Bye-bye, guys!